Hello mga kapanday, mason. Ani meron sa muang layout. Ari ako ang kauban si Bay Russell. Ako sa iyang helper. Siya akong mason. Sa mga nagkinahanglan diha og magpatrabaho balay ba kay basi og ganahan mo mukuha mo namo ni ara man pud mi. Pwede ra man pud mi matawag. Comment ra mo sa muang Facebook page. Explain bay, pila man kuno ni ka kadak-on.
Disisais twenty.
Oh, sixteen twenty ni amo ang gitukod ining balaya. Unsa may wall ani butterfly.
Butterfly.
Oh, butter, butterfly. Oh, mao ni siya amo ang gigama ron. Pero magmasa mi ron ha kay kaniha wa namo ni mabidyo hey pag starting. Kay wa makabidyo kay amo ang cellphone wa pa ma charge. Oh, mao ning mga kapanday, mga mason. Ah, sige kay amo ang masahan sa namo ni kay amo ang sipingan. Unahon sa namo ning kwarto. Ah, sige mga kapanday ha, mga mason. Ug kinsay magpakayo og balay, ni ara may tawaga ra mi. Mga kapanday, mao na ni siya no, ga sitting na ni si Bay Russell. Uh, nakahuman-human naman jud ko halo-halo pero tagsara ka bag usa kay murag giganahan man ko sige lantaw. Lantaw siya sitting. O kana bay. Oh, na mao na ha, mga mga kamason. Ug kinsa po diha ang mga paggama og balay. Nara po'y mga mason-mason dire. Mason-mason ra. Kana. Oh. Okay no, ah, mga mga kapanday. Ato namon ato naman ni kuno ha, ato ning subaybayan ni ato ang trabaho. Oh. Kay wa may mauyat aning kamera ha. Sige kay maghatod tag halo.
Single single tira big.
Back to time. I've been busy running my mouth dry, speaking lines about.